So, hello guys! Welcome back po again sa ating channel, MaryLorenzo. So, matagal po tayong nawala, no? So, for today's video guys, ay i-share ko lang, no, kung paano po natin maiwasan yung palaging may copyright claim o paano maiwasan yung maraming multiple copyright claim, copyright match po sa ating mga ina-upload na Facebook Reels. So, paano nga po? Kailangan po, masipag naman po tayo mag-upload ng ating mga Facebook Reels. So, dapat masipag din po natin binabalik-balikan yung ating help, support o support inbox sa ating alert sa ating Facebook. So, paano nga ba? So, bago po yan, please like and subscribe naman po sa ating channel. So, matagal po tayong nawala, no? So, na-miss ko kayo guys. So, ito na yung ating kamay. So, recover na po siya. So, sisikapin po natin magawa ngayon ng video guys. So, wag na po tayong magpatagal-tagal pa. Punta na po tayo sa ating screen. I-share ko lang kung paano natin maiwasan magkaroon ng multiple copyright match o copyright claim sa ating mga ina-upload sa Facebook Reels. So, tara na po sa ating screen guys.
So, hello guys! Paano nga ba natin mapapanatili na wala po tayong violation o copyright match o copyright claim sa ating mga reels? So, araw-araw po tayo nag-upload, no? So, kailangan din po nating bisitahin yung ating alert sa ating Facebook para mapanatili po natin na wala po tayong mga violation. So, paano nga ba po? Ito, andito na po tayo sa ating screen. Puntahan po natin yung ating Facebook. So, ayan. Dito po sa ating Facebook, puntahan po natin yung ating timeline. So, dito po sa ating timeline, ito po yung ating timeline. Puntahan po natin sa baba, itong help and support. So, ayan. Okay. Help and support. Dito po sa baba ng help and support, meron po ditong support inbox. Pindutin po. So, dito po sa support inbox, no, meron po ditong reports about other at merong your alerts. Meron po tayo ditong violation, copyright claim. So, kanina po, na-open ko na po yon. So, wala na pong nakalagay dyan na warning. Pero nandito po siya, hindi ko pa siya nadidelete. Pindutin lang po natin tong your alerts. So, ito po sa pinakaunahan, your video, maliit na ipo-ipo ay copyright update. So, ito, pindutin lang po natin ito. So, ayan nga po, meron po siyang copyright match. So, see details lang po. So, continue lang po natin. So, continue lang din po natin.
So, nakalagay po dati dito, how to make sure your content doesn't violate your copyright law. So, pwede nyo po yung basahin po yan. Pero, continue lang po natin. So, nakalagay po dito, what would you like to do? So, accept changes. You acknowledge these changes and the action will remain applied to your video. Kung inaccept po ninyo yan, halimbawa pinindot nyo po yan at kinontinue nyo, ibig sabihin po ina-accept po ninyo yung copyright match. So, ibig sabihin po, yung copyright match, ina-accept po nyo na yung video na yon ay hindi nyo pag-aari or yung kanyang sounds ay kiniklaim po ng may-ari. Kung dispute naman po, ibig po sabihin yan, naniniwala kayo na sa inyo talaga yung video at wala kayong na-violate. Pero dahil po alam ko na yung video ko na yon ay sa akin nga yung video, pero dahil nilagyan ko siya ng background music, yun po yung may copyright match. So, ang gagawin ko na lang po para wala nang maraming ano, i-remove video ko na lang po ito siya. Remove video ko na lang po at i-re-upload ko na lang siya. Hindi ko na siya lalagyan pa ng background music para hindi na ako makopyright pa. So, i-continue lang po natin sa remove video. So, ayan. Delete video ko na lang po siya. So, ayan. Your video was removed. So, close na po natin. So, ayan. Balikan lang po natin ulit yung ating help and support. Sorry. Help and support and support inbox. So, dito tayo talaga naglo-loading. So, dito, your alerts. So, wala na po yung ating copyright match. So, ganun lang po guys ang gagawin niyo palagi. Total po ay nag-upload naman po kayo lagi ng reels. Kailangan masipag din po tayo na puntahan yung ating help and support your alerts. Kasi nandun po lagi yung ating mga violation or copyright claim, copyright match sa ating mga in-upload na reels. Yun lang po guys. Sana po nakatulong. Thank you. God bless.